One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo, mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay nag-Ovaltine na ng bonggang-bongga. So, happy Sunday sa inyong lahat. At saka syempre, sa mga followers natin dito sa Mama Sam Vlogs na laging nakatutok at nakasubaybay. Hello, hello, hello sa inyong lahat. And then, of course, sa mga bago nating subscribers na nagsisimula ngayong subaybayan tayo ng bonggang-bongga. Shout out sa inyong lahat. At syempre, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, ano daw ang masasabi natin sa bagong pambato ng Iloilo na si Karen Nicole? Well, ang masasabi ko, bongga. Bongga ang naganap na Miss Iloilo kagabi. Talaga namang grabe ha. Pinaghandaan talaga ng mga taga Iloilo ang kanilang Miss Iloilo for 2025. At talaga namang masasabi ko yung pambato nila ay mga palaban. So lahat ng mga kandidata na sumali dyan talagang mga palaban. Alam naman natin ang Iloilo ay isa to sa mga malalakas na kandidata pagdating sa national pageant ng Miss Universe Philippines. So ang kauna-unahan nga naging Miss Universe Philippines mula nung nag-separate to sa Binibining Pilipinas ay si Rabiya Mateo from Iloilo, na isa to sa mga naging paborito na anak-anakan ko talaga dito sa mundo ng pageantry. At hindi lang yan, syempre si Alexie Brooks na talaga namang gumawa ng history last time ng Miss Universe dahil sa Black Beauty Magic na talaga namang masasabi ko din, naging maingay at matunog ang pambato nila nung nakaraang taon sa Miss Universe Philippines. So ngayon naman si Karen naman ang ipapadala ng Iloilo sa laban nila sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Ang tanong ng lahat, manalo kaya uli ang Iloilo sa Miss Universe Philippines?
Why not? Magaling, matalino ang bago nilang pambato ngayon at talaga naman masasabi ko kung ganda ang pag-uusapan, talagang maganda din itong si Karen. At parang feeling ko kakabog at bubuga ng bonggang-bongga sa labanan nila sa Miss Universe. So malalaman natin yan kung siya nga ba ang susunod nating magiging pambato sa Miss Universe, di ba? So, I'm so excited for her. So, laban lang Iloilo. Mabuhay ang mga Ilongga at Ilonggo, di ba? So, yan. Good luck sa laban nila sa Miss Universe Philippines at hangad ko ang panalo nila in the future dito sa national pageant na Miss Universe Philippines. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, pambato natin sa Miss Tourism World na si Lian Jane Santos, hindi pinalad makapasok sa semifinals ng Miss Tourism World Philippines Miss Tourism World International 2024. Ano ang chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko, ganun talaga. Hindi naman sa lahat ng oras ay sinuswerte ang mga kandidata natin na manalo dito or makapenetrate sa semifinals ng international pageant na nilalabanan nila. Pero syempre, hindi naman ibig sabihin na hindi siya nakasama ay hindi na siya magaling. Isa siya sa mga tinuturing ko na talagang handang-handang kandidata sa kanyang laban sa international pageant. Kaya lang hanggang doon lang talaga yung kanyang journey. But at least nakita naman natin na talagang inilaban niya ng bonggang-bongga ang Pilipinas. At kung hindi man siya napili ng organization, wala naman tayong magagawa doon. Be happy pa din for her dahil at least na-present niya ang bansa natin ng bonggang-bongga sa Miss Tourism World, di ba? So yun yung importante na talagang nakita naman natin na talagang ginalingan naman niya. Kaya lang, syempre, may mga choices sa mga judges, so wala tayong magagawa. But congratulations pa din, Philippines, dahil at least nagkaroon tayo ng pambato na talagang palaban katulad ni Lian, di ba? So, yun. So, thank you, Lian, sa nai-represent mo ng maayos ang bansa natin sa nilabanan mong international pageant, ang Miss Tourism World, di ba? So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa farewell walk ni Alexie Brooks dito sa Miss Iloilo 2025? Well, masasabi ko, bongga, ang ganda ng ayos niya. Na-miss ko si Alexie. So, isa siya sa mga talagang gustong-gusto kong kandidata noong last year sa Miss Universe Philippines. At nakita naman natin na eto na nga, so malapit na siyang mag-compete sa international pageant. Ito nga ang Miss Eco International na kung saan ay nakuha natin ang posisyon na last year na first runner-up. Ngayon, syempre umaasa ako na mas bongga ang ilalaban natin ngayon si Alexie at naniniwala ako na talagang Magpe-penetrate to ng todo-todo dito sa lalabanan niya. So sa kanyang farewell walk, ang ganda kasi naka-wig siya, di ba? So bagay na bagay sa kanya. So bagay talaga sa kanya yung straight hair na mahaba. Ayun, so mukhang babae ang lola mo at nakakatuwa ang ganda na meron ng Alexie Brooks. Talaga masasabi ko, Black Beauty Magic. O, di ba? So hintayin natin kung paano siya mag-magic sa Miss Eco International. Ako naniniwala ako lalaban niya ng bonggang-bongga. Di ba? So ang ganda ko today, no? So inggit si Christine Ann Perez sa aking, bonnet. Charot. So, yun. Kasi sobrang lamig dito. Talagang alam mo yun, nagpi-freeze yung ano ko, yung utak ko sa sobrang lamig. Yung hangin talagang, ganon. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Engfa. Wala bang planong sumali sa Miss Universe Thailand? Isa si Engfa sa mga tinuturing kong magaling na beauty queen at magandang beauty queen. Alam mo yung very natural yung beauty niya, yung sex appeal, talagang nandoon. Pero kasi si Engfa kasi sobrang loyal talaga sa Miss Grand International. <laughs> At take note ha, talagang tinuturing talaga siya ng reyna talaga sa Miss Grand International at Miss Grand Thailand, di ba? So, bakit pa siya sasali sa Miss Universe ay kung may brand naman siya? At dito siya nakilala, mas talagang bumongga yung career niya. I think walang planong sumali. Pero sayang dahil magaling ang Engfa at talagang gusto ko din yung beauty na meron ito si Engfa. Very natural beauty. Alam mo yon na kaseksihan talaga ang makikita mo sa mukha niya, no? Ang sexy ng looks niya. Mapasimple, mag-outfit, talagang masasabi ko, in fairness, iba talaga ang Engfa. So, yon. So, ngayon, isa na siyang actress at magaling na actress at yon ang tinatahak niyang career ngayon. I think wala na siyang planong sumali sa beauty pageant. Natatawa ako sa line ng kulay itim, parang hair. <laughs> O, diba? So, yun. So, nakakaloka. Ganda-ganda ko. Charot! At ito ang sumunod na chika, Dia Mate. Handang-handa na daw para sa laban niya sa Reina Hispanoamericana. So ito nga, kahapon nga nagkaroon nga ng press con interview si Dia Mate dito sa Miss Universe Philippines, Cavite and Naic. Natatandaan natin na naging represent siya ng ating ng isa sa mga lugar sa Cavite diyan sa Miss Universe Philippines, kaya nandiyan siya. At ayun nga, So, handang-handa na daw si Dia Mate para sa kanyang laban sa Reina Hispanoamericana 2025.
Aarangkada nga ang laban niya sa Bolivia. So ako, tingin ko naman kay Dia Mate, nagtitraining kasi siya ng todo-todo. So I hope na sana maiuwi niya yung corona ng Reina Hispanoamericana sa ating bansa after Winwyn Marquez, di ba? So malay natin kasi mas maganda siya ngayon, mas iba yung aura niya, and then I think ready-ready na siya para sa competition ng Reina Hispanoamericana. Naniniwala naman ako na kaya na mo mag-penetrate nito at talaga makakarating ang lola mo, parang feeling ko ha, sa dulo ng competition. Palaban kasi si Dia Mate at talagang pinaghandaan niya. So hindi ko lang alam kung kakabog yung beauty niya, but Winwyn Marquez, di ba? Hindi naman ganun kabongga talaga yung beauty, pero naging Latina layers, di ba? So I think si Dia Mate ganun din. Lalo na nag-undertraining siya kay CJ Opiaza. So alam nyo na, <laughs> di ba? So, good luck, and then tingnan natin kung hanggang saan ang mararating niya dito sa laban niya sa Reina Hispanoamericana 2025. Ikaw ba, nakikita mo ba na siya ang tatanghaling bagong reyna ng Reina Hispana Americana 2025? So, tingnan natin yan. And then, para naman sa sumunod natin, chika, ito nga, pinag-uusapan, si Christi McGarry. So, gusto talaga ng mga tagahanga at ibang mga sumusuporta kay Christi McGarry na magbalik uli siya one more time dito sa Miss Universe Philippines. So kahapon nga, si Christy ay isa sa mga talagang rumampa doon sa Queen of Runway, di ba? So doon sa event nila Shamcey Supsup at ng Miss Universe Philippines. At nakita naman natin, sobrang ganda talaga ni Christi McGarry. And I hope na sana magbalik siya. So, yon. So, isa siya sa mga pwede na inaasahan ko na magbalik kasi yung beauty niya talaga, in fairness, I like her mula nung lumaban siya sa Binibining Pilipinas noon pa. Yung nasa Mutya ng Pilipinas pa lang siya, gustong-gusto ko na siya eh. Tapos ngayon, yung nagbabalik siya, mas gusto ko sana mapaghandaan niya ng bonggang-bongga at alam mo yon, para makasabay talaga siya sa mga makakalaban niya. And then, ayun, so tingnan natin kung kakabog. Gusto ni Christine Ann Perez na magbalik talaga siya ng todo-todo ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Isa to sa mga hinihintay ni Christine Ann Perez, di ba? So, yon. So, good luck. But ako ha, parang feeling ko, ay nako, kakabog to kapag nagbalik. Lalo na, alam mo yun, may experience na siya. Pero eto, Roberta Tamondong, marami nagtatanong kung eto nga ba si Roberta Tamondong ay may planong sumali sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Alam naman natin na very open naman yung family ni Roberta at kahit si Roberta na gusto niyang sumali ulit sa pageant. Pero hindi ko lang alam kung eto na tong taon na to. Dahil syempre, nagpe-prepare din siya at saka gusto niya kasi kung sasali siya talagang, alam mo yon, siya na ang mananalong Miss Universe Philippines. <laughs> So, alam mo yon, yung parang Ano niya, sungkit niya kagad yung corona. So ako, naghihintay naman ako kay Roberta Tamondong kung kailan siya talaga magbabalik dito sa mundo ng pageantry. Naniniwala ako sa ganda, sa galing ni Roberta Tamondong, and then tignan natin in the future kung si Roberta Tamondong nga ba ay magbabalik sa Miss Universe Philippines. But parang feeling ko not this year. So, bata pa naman si Roberta. So, hintayin na muna natin siyang talagang mas mahinog, mas maging matured, at alam mo yon na parang sa kanyang pagbabalik, yung gugulatin niya na tayong lahat dahil talagang makikita natin na wow, ready ready na ang Roberta Tamondong. But tignan natin kung kailan to. Di ba? So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito kay Mama Sam. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, thank you sa inyong lahat. So, syempre, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.